Sandro Marcos at Kyline Alcantara may relasyon raw? How true kaya ang chika na may relasyon si Ilocos Norte first District Representative Sandro Marcos sa aktres na si Kyline Alcantara? Usap-usapan ito ngayon sa social media matapos pag-usapan ng veteran columnist na si Cristy Fermin sa kanyang show na Cristy Ferminute ang tungkol kina Sandro at Kyline. Ani Cristy, si Kyline Alcantara nalilink ang pangalan ngayon kay Kong Sandro Marcos. Alam raw kaya ito ni Alexa Miro? Kasi si Alexa at si Kong, limang taon na tumagal ang kanilang relasyon bagamat kailan lang umamin si Alexa para sa proteksyon ng family ng kanyang ex. Ibinahagi rin ni Cristy na pagdating di umano sa Kapuso actress na si Kyline ay sinusunggaban agad nito kung sino man ang nalilink sa kanya. Dagdag ni Cristy, "Diyos ko, si Kyline pa, kahit anong ihain mo sa kanya kakainin niya. Maganda siya at type na type niya ang mga ganyan. Kahit sino nga ang ilink mo sa kanya, ride lang ng ride." Hindi lingid sa marami na bago magtapos ang buwan ng Setyembre ay ibinahagi ni Alexa Miro ang tungkol sa breakup nila ni Sandro Marcos matapos ang limang taon nilang relasyon. Inamin ni Alexa na ang dahilan ng kanilang hiwalayan ni Sandro ay dahil sa third party at matapang niya na pinangalanan ang babaeng ipinalit sa kanya at ito ay walang iba kundi ang beauty queen at dating P B B housemate na si Franki Russell. Ani Alexa, ex-boyfriend Sandro Marcos, na ayaw ako paaminin na naging kami. Bakit kaya? Isa rin yung palaisipan. Sino nagmukhang kilig na kilig sa media? E di ako, di ba? Yes, he denied me to the public. Kasunod sa pahayag na ito ng aktres na si Alexa, agad na niyang pinangalanan ng third party sa relasyon nila ni Sandro. Clue ng girl si Franki Russell, binastos niya pa ako sa club. Pinaiyak niya ako kasi kinausap ko lang siya. Dagdag ni Alexa. Samantala, hindi pa naglalabas ng kanilang pahayag sina Kyline, dalawampu't tatlong taong gulang, at Sandro, tatlumpu't isang taong gulang, tungkol sa kanilang tunay na relasyon. Hindi lingid sa marami na matagal nang magkaibigan ang dalawa at matagal na silang nakafollow sa isa't isa sa Instagram.